Ayan, andito na nga yung daig kayo ng B I.
Very crazy, ha?
Oo. Pero, no naman, I'm really like this. Mm, parang sinapian kasi ako.
<chuckles>
Pero eto, ang dami-dami kasi mga friends ko nagtatanong, pinipilit nila ako, what's B I? Yung pala, akala nila bad influence. Oo. So, pag sinasabi kong daig kayo ng B I ko, tapos tumitingin ako sa'yo, akala pala ng lahat, ikaw yung B I, ba- bad influence.
<chuckles>
They're so bad. Inisip ka nilang B I, bad influence.
<laughs>
Eh, blind item, di ba?
Naku, ha, mag-Google sila. Mag-Google sila 'no?
Mm-mm. Oo.
Para alam nila yung ibig sabihin.
Nakakainis. Kaya nga sabi ko sa kanila, don't be judgmental. Huwag niyo pong isipin na B I si Biggs.
<chuckles>
Oo. Kasi po, ang B I is for blind item. So, yan, erase, erase na po yan.
<chuckles>
Kailangan love, love, love lang, di ba?
Oo.
So, yan, ano na?
Ako ulit?
Oo, ano na ang B I mo?
Grabe, okey. Um Da dati sa isang taping ng isang teleserye ay may isang sik yung bidang aktor ay talagang walang kaarte-arte 'no, sa
Hmm. Bakit ganun ang mga blind item mo? Kahapon, walang kaarte-arte si Anthony Jennings sa pagpapapicture kahit may mga, ah, inumin na may mga brand.
<chuckles>
Ngayon, yung actor naman wala pa rin kaarte-arte.
Hindi.
Hindi kaya si Anthony Jennings na yan, ako na ang mag-iinarte kung ganyan na lang lagi.
Very ano kasi siya. <laughs> Hindi, matagal na teleserye na 'to.
Oo. Ah, akala ko, ang sasabihin mo, ah, matagal ka nang maarte.
<laughs> Oo, kasi yung yung aso dun sa bahay na pinagte-tapingan, eh, ano siya yung askal talaga na parang talagang hinahawak-hawakan niya tapos after niyang hawak-hawakan yung aso, talagang mega kamay siya.
Oo. Okay, so sige. Kahit parang na-hurt ako. Oo. Mm. Sana naman, ah, talaga?
Oo.
Talaga?
<laughs>
Parang nandiri ako. Oo, hindi man lang siya naghugas or alcohol man lang.
Parang nag-spray naman ng alcohol pero hindi siya nag-spoon and fork nung kumain siya ng fish.
Ah, may kamay? Talaga? Talaga? O kasi siyempre hinihimay-himay mo para huwag kang, huwag kang maano, tinik.
Mm, mm. Tsaka game na game siya sa mga ano, kasi yung iba kasi 'di ba maselan sa pagkain sa taping.
Oo. Oo.
Siya maski yung kung anong pagkain nung mga crew, yun din ang kinakain niya.
Kinakain niya. Ako naalala ko tuloy yung isang aktor. Nag-produce ako ng telesine. Sabi ng aktor, pinintas-pintasan yung isdang ano, sinerve. Gusto ko sabihin, hello, ako ang producer, no? Kailangan magtipid. <laughs> Oh, tapos?
<laughs> Ayun, pero naano naman ako, natuwa naman ako kasi wala naman siyang kaarte-arte nga.
Oh, pero,
Si since yun ang hilig ko ngayon ng kaarte-arte.
talaga, pero parang,
<chuckles> <laughs>
hindi ko ma-imagine. Parang, I cannot imagine talaga eating na after hawak-hawakan.
<chuckles>
Tsaka, not because of the aso.
Pero mabait naman siya dun sa aso.
'Di ba ko 'di ba no, not only the aso, yeah, na given na yun, dapat po talaga tayong maging mabait sa mga pets, 'di ba? O dapat natin silang mahalin. Ako, I really love my dog, my pet dog, si Baby Mochi, 'di ba?
Yes.
Katabi ko siya sa pagtulog. I cannot imagine nga na wala siya. 'Pag hindi nga ako masyadong makapag-abroad because iniisip ko siya palagi, baka magtampo, baka hindi siya makatulog, mapuyat siya dahil hindi niya ako katabi. Pero not because of the paghawak-hawak sa aso.
Grabe. <laughs>
Siguro, 'di ba, kahit ngayon nagkukutsara, tinidor tayo, 'di ba, dapat naghuhugas muna tayo ng kamay. Sabi nga, 'di ba, hugas, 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 gano'n, 'di ba? Parang kakanta ka ng tatlong happy birthday, 'di ba?
Siguro, ah siguro kasi akala niya walang makakapansin, eh eh, talagang pinapanood ko siya.
Oo, ay ikaw, kasi talent supplier ka dati.
<laughs> Kasi natutuwa ako <chuckles> oo, kasi natutuwa ako sa kanya na <laughs> Map- siguro pampasarap yun.
Oo, pero how kadiri naman, hindi man lang naghugas ta's kam nagkamay. 'Di ba siyempre may mga mikro-mikrobyo, not because hinawakan mo yung aso, ah, not being maarte, yeah, although no, ay, you mean to say Chris is maarte?
<laughs> <laughs> You're you're being Chrissy. <chuckles>
No, I think I'm much, much more maarte, 'di ba?
No, you're <chuckles> <laughs>
Kasi 'di ba kahit 'di ba 'pag kumakain tayo, 'pag may mga nalalaglag kayo, pinupunasan ko, nililinis ko kasi hindi ako makakain na may kalat, 'di ba? Pero you have to wash your hands, 'di ba, bago kumain.
Yes.
Kahit pa hindi hindi ka humawak sa aso o kahit kasi puwedeng kahit ano, 'di ba, may mikrobyo.
Siguro gutom na gutom na siya. <chuckles>
Dun nga sa commercial ng isang yung ano, 'di ba, isang, ah, sabon, 'di ba, na para maging safe at ma-guard mo against bacteria.
Oo.
Talagang kulang na lang sinabi ko yung brand ng ano na binanggit ko pareho, 'di ba?
Ninety-nine ninety-nine point nine.
Oo, 'di ba ninety-nine point nine percent na namamatay yung bacteria. So, 'di ba, tas sa laging may paalala, wash wash tayo ng hands. Oo, ay thirty yata, tapos kakanta tayo ng ano, 'di ba, tatlong happy birthday to you, oo.
For twenty seconds. Happy birthday.
Pero hindi naman ano, importante diyan, hindi kailangan na ano, pagkanta nasa tono. Kasi wala ako sa tono, hindi na ako kakanta, 'di ba? Pero since wala naman sinabing dapat nasa tono, 'di ba?
Yes.
So, kumakanta ako habang nagwa-wash ng hands, happy birthday, 'di ba? Minsan naman yung ka naalala ko yung kanta ni Ara Mina, ha ha ha, ay, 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 pag-ibig, oo, 'di ba?
Oo. <chuckles> Naku, parang wala sa tono rin.
Eh, iniba ko talaga para 'wag tayong ma-strike.
<chuckles>
You know naman 'no, yung copyright, ang tindi ng copyright. Sabi nga ni Pops Fernandez, naluloka siya sa Star Music, pati siya kina-copyright, nai-strike yung mga post niya, 'di ba 'pag inaano niya yung ano, yung, uh, uh, "Let's get it poppin'," 'di ba?
Oo, oo. Kanta niya. Yes.
Yeah. Ako nga 'pag ano, nagtataka ako, sabi ko, "Pipay, Pops, bakit gano'n? Why June?" Kasi hindi ako ni-strike 'pag kina kinakanta ko yung Poppin', Let's Get It Poppin'. Yun pala, kasi wala ako sa tono, hindi ma-recognize, hindi ma matunugan ng Star Music, 'di ba?
<laughs>
Buti na lang, it really pays na ano po ako, ah, ah, oo, ah, kumbaga, eh, hindi not in tune.
Not on tune.
Sige na, sabihin mo na the word, hindi ako magagalit.
Alin?
Ah, Ano nga yun?
Sintonado.
Sintonado, yaan. So, tapos, sige na, continue mo, tingnan ko kung mahulaan ko.
<chuckles> So yun, bidang aktor na hindi na gumagawa ng teleserye.
Mm. Tapos? A B S ba yan, G M A?
T V actor. <chuckles>
Okay, T V actor. Tapos, ano pang clue?
Mm.
Ang dami-dami naman nilang hindi na gumagawa ng project.
May ginagawa siyang ano ngayon project.
Ano?
Ang bonggang project.
Bumalik ba siya sa school kaya sa practical arts subject eh may project sila?
Oo.
Oo, hindi. Sige na, para mahulaan ko.
<laughs>
Hindi ko ibubuking ang name.
Ah.
Sige na. It's gonna remain to be blind item.
Ah, nakita siya sa isang event ng isang, um, recently nakikita siya sa ibang isa sa event recent
Oo. Magpapakasal na ba siya this year?
Actually, may issue nga about sa marriage niya.
Ah, okay.
Oo.
Tapos?
Hindi naman niya dininay nor ano, basta hindi siya nag-ano, hindi siya nagsalita about it.
Ah, talaga?
Dun sa event.
Uy, alam mo, bilib ako dyan. Sigaw, sigaw ko nga ulit ng Tolome. Sandali. Sigaw ko lang ng Tolome.
Bakit? Ah, ayoko.
Sige na, sigaw ko lang ng Tolome.
<laughs> Tolome.
Sige na. Ayoko, parang nag-e-echo yung pagsigaw mo.
Ang alin?
Parang nag-e-echo.
Hindi nga ako nag-effort, eh.
Oo. Eh kasi walang ka-heart-heart.
Sintonado, eh.
Walang ka-heart-heart. Oo.
<chuckles>
Di ba? <laughs> Kuha ko na ba?
Ang alin? Parang malayo.
Yung aktor?
Hindi yung sa pagsigaw ko.
<laughs> Oh, kasi nga parang may echo.
<laughs>
Parang echo lang.
Ang alin? Wala nga, sumigaw ba ako?
Pagsigaw mo. O sige na. O tapos, sige na. Nakuha ko na yan.
<laughs> Wala na tayong oras.
Oo, oh, tapos?
Inaantay ka na ni ano, Tolome.
Hindi.
<laughs>
Sige na. Kanina pa yon, tapos na yon. Anong hinihintay?
<laughs> Oh, birthday.
Hindi na ako babalik sa seda, no? Oh, hindi na. O tapos? Sige na.
Ayun.
Talaga, hindi siya naghugas ng kamay.
Oo, pero mabait siya sa ano, ah, isa yun sa mga pinakamabait, oo.
Mabait talaga yan. Oo, yung naging Mister Pogi nga yan. Ang bait-bait daw, sabi ng mga taga-Eat Bulaga.
Sino?
Yan, yung aktor.
Talaga nag-Mister Pogi?
Oo.
Ah, hindi ko alam, ah.
Tapos di ba mahilig siyang kumain doon sa restaurant? Yung lagi mong tinatawag, kuya, kuya, kuya! Yung waiter, di ba, ginaganon mo?
Ah. Inasal?
Ah, hindi.
Ma manam kasing madalas kong kainin, eh.
Hindi, kumakain ka dun eh.
Kuya Manam.
Di ba? <chuckles>
<chuckles>